Hahabol yan, Papa Yam?
Pagka baluktot lang na no, kaya, pero pagka nakapilipit siyang ganyan, may mahirapan ka.
Oo.
Ito, pwede, pwede to. Pagka
Mapipilit mo pa yan, ano? Ayan na mga ka-farmer, tuloy ang ating uh, paggawa ng uh, tables. Ayan, magandang buhay. Ako'y may tama na rin. Ah, galing pala ako kahapon sa bilihan ng Palochina kasi tinakbo ko nung hapon yung mga, ayan, ayan yung mahahaba. Di tayo makakagawa ng upuan. Sabi ko kay Papa Yam, takbuhin ko na seven feet. Ito oh. Hmm. Parang mga luma na, ano. Pero puputi naman daw yan pag ano, didilaw. Kanatistis.
Daming baluktot kuya.
Oo nga.
Yung pilipit.
Ay, nasa ilalim kasi yan. Ano yung nasa ilalim?
Kung letter C lang ganyan, pwede kuya. Pero kung pilipit na.
Tatlo yan eh. Anim. Kailangan ng eighteen kung siyam pa. eighteen. Dami na rin palang nabuo na ano, ang apatan. Ganda mga ka-farmer ha. Galing ng pagkakaano ni Papa Yam oh. Hmm? Quality. Oh. Hmm. Nakahuli ka pa? Hindi na.
Ano kuya? Al naputol yung akin eh.
Ha?
Naputol yung, ta- yung taga ko kuya.
Ibig sabihin may tumira pa rin.
Naputol lang kuya.
Eh yung hitong malaki nasaan?
Inuwi ni Parisal.
Ha?
<laughs> Inuwi niya.
Ay, inuwi ni Rizal.
Oo.
Jackpot.
<laughs>
Gagawa ata ng ano si Papa Yam.
Ano po kuya?
Gagawa siya ng buro ulit.
Hmm.
Naku po, magla-lunch na naman mga farmer. Kaya linuto ni Papa yan. Fish daw ngayon. Fish day. Naudlot tuloy yung ating Bulalo Festival ah. Wala si Bebe eh. Oh, naka... Ano na? Router. Tapos si Nel, ayan. Is this again. Pangupuan na uli yan, Nel. Oras na ako nakauwi, seven o'clock.
Nililito ko nga agad.
Oo, oh, tinakbo ko na. Sabi ko, buka ngayon, walang gagawin. Alanganin na, di ba? Para matapos na tayo. Pag ano pa niyan, pag uh, wood stain tsaka ano, medyo matrabaho din. Isipin mo kung maganda yung table saw mo, hindi mo na kailangan ng ganyan, ano.
Hmm.
Puro nakasukat ka na lang, ganun ka na lang ng ganun, ano. Eh ito, hindi pwedeng i ito ang igalaw mo. Hindi.
Ano kuya ito?
Oo, hindi ito. Ito ang i-move mong ganun, tapos ganun ka. Ay, hindi magpapantay na.
Kailangan mo rin ito kuya.
Ah, kailangan mo pa rin. Para pumantay.
Hmm.
Oo nga.
Ito lang kuya, pero ito lang nun yung ina-adjust.
Kailangan pa rin nung ano,
Guide.
guide.
Ito.
Tapos ngayon, ipapasok mo pa rin to.
Mamaya kuya, baba.
Ito na, ito na yun, naka ano doon, no? Ayun.
Pantay na nung kabilaan.
Oo nga, may ano, oh, may Jom, silipin natin ginagawa ni Jom. Ah.
Kaya medyo basa pa.
Ito, basa pa. Ah, okay.
<coughs> Paano na si ano ah, Ramil. Naiwan niyo sa atin, no?
Madali lang yung sa presyo, kuya.
Ha?
Sa presyo lang.
Hinabol nila yung presyo. Yun, no? Dami na naman palang baluktot, ah. Hindi na mahahabol yan, Papa Yam?
Pagka baluktot lang na ano, kaya, pero pagka nakapilipit siyang ganyan, may mahirapan ka.
Oo.
Ito, pwede, pwede to. Pagka, o pagka may pares siyang ganito, paglalaban mo lang na ganyan, naatake na ng ano yan, yung pang ano niya.
Mapipilit mo pa yan, ano? Ah, oo.
Pero pagka nakapilipit siyang ganyan, mahirap.
Pero Pilipi ano, no?
Matag matagal na yun. Pero masyadong kayo. Pilipit na. Halos diretso dito tayo.
Wala na kasi silang ano dun eh. Konti lang, nasa ilalim yan. Daganan.
Oo, oh, saka medyo mahirap talagang pumili sa, sa kanila. Kung yung iba, ayaw-ayaw talaga nagpapapili pagka nakabundle na.
Hmm, bundle na eh.
Ito, pang final na rin to.
Opo kuya.
Bali yung lahat na mahaba, okay na ba? Ay, ito pa no. Dalawa pa pala. Dalawa pa. Habol pa ako ng dalawang apatan.
Ganito pa.
Hmm, apatan, yung ganyan. Maliit. Dalawa para walo na. Kasi yan, pwede mong pagtabi-tabihin yan. Wala namang, di ba? Pagka ano, at ito nga, pwede mong hilahin din. Kung mahaba talagang maraming kakain, pwede mong pagtabihin. Gawin, pagdugtungin nila. Pwede naman. Ang ano kasi sa kainan, ano, ang, sab- ang dating ng tao, sabay-sabay.
Opo kuya.
Tapos pagdating, pagkatapos naman ng ano, patay na ang oras niyan. Isang bagbog-bagsakan lang. Ganda na pag nalagyan ng ano, no? Na. Kasi delikado ito yung, yung tulis niya ay baka makasugat. Yan. Ang mga finished product na to halos. Ano na lang, kukulayan na lang. Late na naman si Mayora. Kasalang bayan. Wala ba nagpakasal? Ha? Kasalang bayan eh. Ilan? Isang daang pares o singkwenta? Na? <coughs> singkwenta lang na pares. Dami-dami din ano.
Busy sa ano ngayon? Munisipyo. Ah, ah.
Kaya dapat bayo-bayo lang ma- ma-router sana para para sa mga router. Ba, pwede, pwede naman nung kaya ng mga ano, ulitan mo yung pasibayo sa router. Bago talaga may tayo na mabubunga. Ay bayo-bayo pasibayo.
Ah, ulitin po uli, mapayam.
Oo, kasi dapat talaga sa router, pantay na na pantay na siya pagka nilagay mong moldings na rito.
Hmm. Ngayon, ulitin ulit.
May mga part nawawala siya eh, nakapupudpud eh.
Padadaanan.
Minsan hindi eh. Da- dapat pantay na pantay bago, bago router talaga.
Ah.
Paano ka ba?
Daming butas na tatakpan dito ah. Mhm. Sanding sealer pa to? Hindi na. Ah, sanding sealer pa rin.
Ano pa lang po ito?
Isang beses. Tapos lilihain mo pa ulit. Hindi na.
Hindi po.
Konti na lang. Daming. Dapat matuto din sila lahat, Papa yan, pagka nagawa na yung ano, ano po. Yung mga <laughs> tipo, parang mabilis-bilis. Pag si mo lang mag-isa, mayat maya, wala pa. Di ba?
Aabutin tayo ng May niyan.
Lechon, mahirap turuan yung sarili diskarte.
Umorder pala ng lechon kanina, pang, pang sampu na yata. Dami ng order pala ng lechon nila.
Bukas na. Parang bukas na.
Hmm? Yung kanina, yung Innova.
Bukas.
Tuyo agad to. Oh. Mahangin eh. Oh, lapit na naman ang full moon. Patay tayo nito. Full moon yata tayo sa C D O ah. Oo. Dadalawin ko pa naman yung fish port nila doon. Yung lupit ni Nelnel, tinistis na ata lahat ah. Ayun oh, mayroon pa pala. Ayun. Ay, may lamesa pa pala doon oh. Ah, ito pa yung mga titistisin niya. Ito pala, one one lang. <clears throat> Oh, one one lang pala yan. one thousand one hundred. Yung mga itim-itim na yan, pag nakaskas na, maggaganda, puputi din.
Ah, Kuya Mesal. Ang mano-mano lagari.
Babawasan po yung paa na, Papa Yam.
Oo.
Yung umano ng kaunti yung paa.
one one lang pala yung isang bundle ng paa na yan. Sampung piraso na.
Sampung piraso kuya, one one na yan.
Oo, oh, sampung piraso. Pwede na, no? Pa? O mahal? Mahal na eh. Ayan, no? Ito, another liha na naman na light. Another liha na naman light. Tapos gloss na na to. Light liha lang. Ito, ano pa rin to? Sanding na eh.
Gloss lang po.
Ah, gloss na to. Ba talagang pala makintab na. Ayan oh, Lunes na tayo uli mga ka-farmer. Dahil uh, tomorrow is Sunday. Holiday. Ayan. Hmm. Kaunti na lang yan. Matatapos na rin. Pero malupit pa ang ano niyan, ang kulayan. Ba? Ba't nagkaroon ng ganito? Ah, titirahin pa pala to, no? Wala pa to. Oh. Ah, liko ilalim pala ito. Bihira. <laughs> Kala ko, ilalim pala yan. Hmm, ayan na. Tapos, bago tayo matapos, gusto kong batiin ng happy, happy birthday, belated happy birthday na pala kay Tita Net. Ayan, Tita Net. Ayan. Sana makabalik po kayo, Tita Net, dito sa amin. Ayan, sila po yung kasama ni na Auntie Flower na nagbisita po dito. Ayan. So, ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.